Game. Game. Mm -hmm. 40. Oh, game. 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 Good boy, good boy. Three, two, one, <inaudible> start. <physics brewery> eh,

Magugulang ka na lang at ko na naman. Okay, tuloy. E, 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 e. e, yung distro, distract mo yung ano ko. Baka mag-lock na. <laughs> oh, hey, hey, hey. hey. na lang. Pragi. Eh, Pragi. Eh, In 3, 2, 1. Go, go, Pragi! Go, go, Pragi! Ay, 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 ay,

Ah, uh, paano ba yan? Mayroong taga-sixty sa akin, ha? Sandali! Sandali! Eh, okay, ayoko na ba! Sandali! Ulan ka pa, oh, Isang buti, dalawa. Thank you. Parang walang lakas ako at mga akin, eh. Salamat. Salamat, siyempre. Walang lakas? Walang